Puti ng buhok na, oh ma'am, puti na. Kakakaantay kung munang wala. Rebel returnees po ako. Wala akong natanggap kahit singkong duling. Ang inyong propaganda sa amin, diretso sa tao. Hindi, hindi diretso sa tao. Diretso sa tauhan ninyo. Kung maaari po, kung magbigay man lang kayo ng ayuda, lahatin nyo. Kung maaari, ma'am Loren Legarda, nakikiusap ako. Kayo ang aming utusan.
Mga kabravo, may babalita na naman kami sa inyo. O nga pala, baka gusto nyong pindutin muna ang pinopromote namin, itong iPhone sixteen Pro Max, para ang balita natin ay tuloy-tuloy mga kabravo. Salamat po ng madami. Huwag na nating patagalin pa, ito na ang ating Bravo Balita.
Nananawagan po ako kay Madam Senadora Loren Legarda, saka kay sa kapatid niya kay Congressman A A Legarda. Kung maaari po, kung magbigay man lang kayo ng ayuda, lahatin nyo. Hindi po pipiliin nyo yung sino lang tauhan nyo, ganun ibibigay nyo. Pare-pareho lang po tayo binabagyo, pare-pareho tayo nadaanan ng kalamidad. Kung maaari po, isa-isahin nyo, bahay-bahin nyo, kayo mismo. Ang inyong propaganda sa amin, diretso sa tao. Hindi, hindi diretso sa tao, diretso sa tauhan ninyo. Kung maaari po, pakilang po, para walang magulo, magulo po ang inyong patakaran. Sana po kung hindi lang kayo magpipiliin yung inyong mga bibigyan lang, huwag na lang kayo po magbigay kung sino-sino. Para patas po, kanya-kanyahan magsikap. Tulad ko po, sir, ma'am, Rebel returnees po ako. Wala akong natanggap kahit singkong duling. Ang bahay ko sa tabing sapa. Kahit tausing wala. Namumulitika po ang mga tao sa akin. Ha? Puti na po ang buhok ko. Sa pagsisikap, alang-alang sa mga anak ko nag-aaral. Kahit four piece, ma'am, wala ako. Puntahan nyo bahay ko rito sa may public pal- market Palma, Barbaza, Antique. Puntahan nyo po, ma'am, ang bahay ko. Squatter area lang ako, ma'am. Magulo pang lupa namin. Kung maaari lang, ma'am, at nakikiusap lang ako. Ang mga ayuda, kung pwede lang, patasin nyo. Pantay-pantay nyo ang pagbibigay sa mga tao. Hindi na kung sino tauhan lang ninyo, yun ang bibigyan ninyo. Tingnan mo mga tao, puro reklamo dito, dito, reklamo doon. Oh. Ako, ma'am, hindi na nagreklamo kasi alam mo kung bakit? Pinipersonalan nila ako.
Hindi na ako, ma'am, nag-ano, nakius-, hindi na ako nag-ano, ma'am. Na kahit, ma'am, dumating ang P T F L C A C dito sa Barosa Antique. Puro lang pangakuan kami nga ng politiko. Hanggang ngayon, ma'am, puti ng buhok na, oh, ma'am, puti na. Kakakaantay kung unang wala. Nasaan na? Kung maaari, ma'am, Loren Legarda, nakikiusap ako. Sana tulungan mo kami mga rebel returnees dito sa Western Visayas, Antique, makaabil man lang ng mga programa ng gobyerno. Kayo ang aming ano, ang magul, kayo ang aming utusan. Kasi kayo ang binoto namin. Parang, kumbaga, give and take na lang tayo. Tulungan namin kayo, tulungan ninyo kami. Kung maaari lang po. Yan lang po. Maraming salamat.
Yan po mga kabravo ang ating balita. Salamat sa inyong panonood. Huwag kalimutang mag-follow, mag-subscribe at like sa aming Facebook, YouTube at TikTok channel.